Ang gusto kasing mangyari na itong si Harry Roque, sila lang ang mamulitika. Pero yun nga, katulad ng sinabi ko, buong buhay na po ng isang Harry Roque ay namumulitika. Dumidikit, humihimod, di ba? Ang saklap. Humihimod ng alam niya na posibleng uh, makatulong sa kanya para siya rin ay makapenetrate at makapasok sa Senado. Di ba? Y- yan naman ang intensyon dahil kung wala kang intensyon ganon, siguro mas pipiliin mo ang tahimik na buhay. Mananatili ka na human rights lawyer. Dahil sa ngayon, ang tingin ng tao sa iyo, sa halip na human rights ang iyong dinedepensahan or ipinagtatanggol, rights po ng mga animals, katulad ng mga Duterte. Mm, animal, animal rights lawyer ka na po, Mister Harry Roque. Namumulitika daw kasi ito mga bumabatikos, kumakalaban kay Sara Duterte. Ngayon pa lang daw ay nagsisimula ng siraan si Sara Duterte. Sino bang naninira? Sino bang gumastos ng confidential funds? Sino bang walang maisagot sa mga hearing? Sino bang nagwa-walk out? Diba? Sino ba ang namimersonal ng atake dahil hindi niya masagot ang mga katanungan ng mga katulad ni Risa Hontiveros at ni France Castro? Di ba si Sara Duterte? Tapos sasabihin niyo naninira. Ah, saan niyo paninira doon? Na ang totoo naman, mulat sapul, sinisira na nila ang kanilang pangalan. Na akala kasi nila, lahat ng Filipinos, lahat ng mga kababayan natin, ay magiging uto-uto at madali nilang or mapapaniwala nila. Hindi na oy. Lahat ng ganyan ay may katapusan. Lahat ng kasamaan lalo ay may katapusan. So, yun. Ano daw? Sara Imee in twenty twenty-eight. Ito ngayon ang, um, or itong idea na ito ay pinalutang na itong si Harry Roque. Former presidential spokesperson Harry Roque floats a possible tandem of Vice President Sara Duterte and Senator Imee Marcos for twenty twenty-eight. So yeah, napakaagang pamumulitika. Ulitin ko ah, hindi lang naman to ang pagkakataon na kayo po ay uh, or nagba-backfire sa inyo yung, yung inyong pahayag. Dahil ang totoo niyan, kayo po ang namumulitika mulat sapul. Yan na po ang naging buhay niyo, pamumulitika. Okay. Ano daw? Pagdating daw ng twenty twenty-eight, parang maganda at ang Duterte Marcos naman. Anong tingin nyo? First time in history na parehong babae. Pero bakit hindi? Dahil pareho naman silang merong bayag. Hmm, talaga lang. <laughs> Meron daw bayag itong dalawang ito. Okay. At saan naman nila ginagamit yung kanilang bayag? <laughs> Yun yung malaking katanungan eh. Pero yun nga, ang mga katulad ni, ni Harry Roque, ang totoong walang bayag. Bakit?
Matapang eh. Matapang lang dahil may sinasandalan. Matapang sa kanyang mga pahayag dahil alam niya na may sasalo sa kanya. Paano kung wala na? So, ang ibig sabihin niyan, nagtatapang-tapangan po kayo, Harry Roque. Okay? Ang totoong tapang kasi, hinuhugot yan ng kahit sino sa atin sa totoong or, or sa idea na tayo ay walang kasalanan. Wala tayong ginagawang masama. At maganda ang intensyon natin sa kapwa. Yun yung katapangan. Doon mo huhugutin yung tapang mo. Pero kung ikaw ay mga it- may itinatago at nagpapakita ka ng tapang, naku, hindi totoong tapang yan. Tapang-tapangan yan.